Nararamdaman mo ba na parang hindi na kasing tibay ng dati ang iyong mga binti? Baka mabilis kang mapagod sa pag-akyat ng hagdan o mas madalas kang nauupo kaysa noon. Para sa maraming Pilipinong higit sa edad na animnapu, ito ay nagiging normal, ngunit hindi dapat. Ang totoo, ang panghihina ng binti ay hindi simpleng bahagi ng pagtanda. Isa itong babala. Maaaring senyales ito na nawawalan ka ng lakas, na bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, o kulang ka na sa mahahalagang sustansya. At kung palalampasin mo ito, maaari itong mauwi sa seryosong pinsala, madadaling pagkadapa, pagkawala ng kakayahang maging independyente, o komplikasyon na pwedeng magbanta sa buhay. Ngunit may magandang balita, meron kang magagawa ngayon pa lang. Sa video na ito, ipapakita namin ang lima pangunahing dahilan kung bakit humihina ang iyong mga binti, at kung paano ito maagapan. Hindi mo kailangang maghintay na mangyari ang pinakamasama. Sa tamang kaalaman at mga simpleng hakbang araw-araw, maaari mong muling palakasin ang iyong katawan, mapanumbalik ang iyong kumpiyansa, at manatiling malaya sa paggalaw. Kaya bago tayo magsimula, i-comment mo sa ibaba ang iyong edad at ang lungsod kung saan ka nanonood ngayon. Gusto naming bumati sa iyo sa susunod na video. Handa ka na bang malaman ang mga hindi mo pa naririnig na sanhi ng panghihina ng binti? Simulan na natin. Sanhi isa, tahimik na kalaban, pagkawala ng lakas sa kalamnan, sarcopenia. Maaaring hindi mo napapansin, pero habang tumatanda tayo, unti-unting nababawasan ang ating mga kalamnan. Tinatawag ito ng mga doktor na sarcopenia, isang kondisyon na tahimik ngunit mapaminsala. At alam mo bang nagsisimula ito sa edad na tatlumpu? Pagdating sa animnapu anyos, bigla itong bumibilis. Kung wala kang ginagawa para labanan ito, maaari kang mawalan ng halos tatlumpu porsyento ng lakas ng kalamnan pagsapit ng edad walumpu. At ang epekto? Biglang nahihirapan kang tumayo mula sa upuan, ang paglalakad ay tila mas mabigat, at ang hagdan ay parang bundok na kailangang akyatin. Sa mga barangay sa Batangas at Iloilo, marami sa ating mga lola at lolo ang hindi namamalayan na ito pala ang dahilan kung bakit mas madali silang mapagod at parang lumulubog ang binti. Isa sa mga palatandaan ay ang pagliit ng hita at binti, pagbigat ng pakiramdam sa paa, at ang matinding pagod kahit maikling lakad lang. Ngunit huwag mawala ng pag-asa, maaaring bagalan o baliktarin pa ang sarcopenia kung kikilos ka ngayon. Araw-araw, subukan mong gawin ang mga simpleng ehersisyo tulad ng chair squats, umuupo at tumatayo mula sa silya ng dahan-dahan. Leg lifts, pag-angat ng mga paa habang nakaupo. Gamit ng resistance bands, maaaring mabili sa mga botika o palengke. Mahalaga rin ang protina sa pagkain. Maghanda ng ulam tulad ng pritong itlog, tinolang manok, ginataang munggo, at tuyo o dilis, lahat ay mayaman sa protina at kayang-kaya sa budget. Higit sa lahat, huwag kalimutang kumilos araw-araw. Kahit labinlima minutong lakad sa paligid ng bakuran ay malaking tulong para manatiling buhay at malakas ang iyong mga binti.
Sanhi dalawa, mabagal na daloy ng dugo, ang tahimik na panganib sa iyong binti. Napapansin mo ba na parang malamig ang iyong mga binti kahit mainit ang panahon? O baka minsan, para silang naninigas o kinakalabit habang naglalakad? Ito ay hindi simpleng pagod. Maaaring senyales ito ng mahinang sirkulasyon ng dugo, na madalas sanhi ng plaque buildup sa mga ugat, tinatawag ito ng mga doktor na peripheral artery disease o E. Kapag hindi sapat ang dugong dumadaloy sa iyong mga paa, madaling mapagod ang mga ito. Nagiging masakit, namamanhid, at parang nanginginig. Sa ilang kaso, nagkakaroon pa ng sugat na matagal maghilom o impeksyong hindi nawawala. Maraming matatandang Pilipino ang hindi alam na ito ang dahilan kung bakit namamanhid ang kanilang mga binti pagkatapos tumayo ng matagal, o kung bakit may kirot sa batok ng hita na humuhupa lamang kapag sila'y umuupo. Kung naranasan mo ito, huwag itong ipagwalang bahala. Narito ang ilang simpleng paraan para mapabuti ang daloy ng dugo. Araw-araw na paglalakad, kahit sa loob lang ng bahay o paligid ng bakuran. Kahit paunti-unti basta regular. Uminom ng sapat na tubig. Ang pag-inom ng anim, walo baso kada araw ay tumutulong para hindi maging malapot ang dugo. Bawasan ang alat sa pagkain. Ang sobrang asin ay nagpapalala ng pamamaga at sumasagka sa maayos na sirkulasyon. Itaas ang mga binti habang nagpapahinga. Pwede mong ilagay ang iyong paa sa unan habang nakahiga. Mainit-init na foot soak gamit ang asin sa palanggana, marami sa ating mga lola ang gumagawa nito tuwing gabi. Kung hindi pa rin bumubuti ang pakiramdam ng iyong mga binti, kumonsulta agad sa doktor. Hindi dapat pabayaan ang I E dahil maaari itong magdulot ng atake sa puso o stroke kapag lumala. Ang pag-aalaga sa iyong sirkulasyon ay hindi lang tungkol sa ginhawa sa paglalakad, ito ay usapin ng buhay at kaligtasan. Sanhi tatlo, pamamanhid at pangangapos, babala mula sa iyong mga ugat. Nararamdaman mo ba na parang may karayom sa iyong paa? O minsan para kang naglalakad sa kutson kahit nasa semento ka? Ito ay maaaring senyales ng peripheral neuropathy o pagkasira ng ugat, isang kondisyon na naapektuhan ang halos isa sa bawat tatlong nakatatanda sa Pilipinas. Karaniwan ito sa mga taong may diabetes o kakulangan sa bitamina B labindalawa. Kapag mataas ang asukal sa dugo sa loob ng mahabang panahon, unti-unting nasisira ang maliliit na ugat na nagpapadaloy ng signal sa mga binti. Kapag kulang ka naman sa B labindalawa, humihina ang ugat at unti-unting nawawala ang pakiramdam. Sa ilang barangay sa Laguna at Pampanga, may mga kwento ng mga lolo't lola na bigla na lang nadapa, hindi dahil nadulas, kundi dahil hindi na nila naramdaman ang pagkakaapakan ng sahig. Kapag hindi ito naagapan, maaari itong mauwi sa seryosong problema sa balanse o tuluyang pagkawala ng kontrol sa galaw. Narito ang mga hakbang na makakatulong.
Bantayan ang iyong blood sugar. Kung may diabetes ka, siguraduhin regular kang nagpapasuri at sumusunod sa tamang dieta. Kumain ng pagkaing mayaman sa G labindalawa tulad ng itlog na maalat, gatas ng kalabaw, at gulay na dahon gaya ng alugbati o pechay. Iwasan ang labis na alak na kilalang sumisira rin sa mga ugat. Banayad na masahe sa binti at paa gamit ang mainit-init na langis ng niyog ay makakatulong sa pagdaloy ng dugo at pakiramdam ng ginhawa. Kung napapansin mong palaging nananakit, namamanhid o parang walang pakiramdam ang iyong mga binti o paa, huwag mo na itong baliwalain. Kumonsulta agad sa health center o sa doktor sa pinakamalapit na barangay clinic. Ang pagprotekta sa iyong mga ugat ay mahalagang hakbang para sa ligtas, matatag, at malayang paglalakad araw-araw. Sanhi apat, pananakit ng likod. Baka ugat na sa gulugod ang problema sa iyong binti. Maraming matatandang Pilipino ang nagrereklamo ng pananakit ng likod, ngunit kakaunti ang nakakaalam na ang gulugod o spine ay may direktang koneksyon sa lakas ng ating mga binti. Kapag may problema sa lower back, gaya ng herniated disc o spinal stenosis, maaaring maipit ang mga ugat na bumababa sa ating mga hita at binti. Kapag naipit ang ugat sa gulugod, nawawala ang signal mula sa utak, na nagiging sanhi ng kahinaan, pamamanhid, at minsan, biglaang pagbagsak ng binti. Parang nawawala ang kontrol at delikado ito lalo na kung mangyari habang naglalakad sa lansangan o palengke. Narito ang ilang senyales ng spinal-related leg weakness. Pananakit ng likod na bumababa hanggang hita o tuhod. Pamamanhid ng talampakan o paa. Parang mas mahina ang isang binti kumpara sa kabila. Hirap sa paglakad ng diretsyo o panay ang pahinto. Isa si Mang Arturo, pitumpu't dalawa anyos mula sa Bohol, na inakala niyang rayuma lang ang nararamdaman niya. Pero matapos siyang masuri, napag-alamang pinched nerve sa gulugod ang dahilan ng panlalambot ng kanyang kaliwang binti. Ano ang magagawa mo? Gumawa ng banayad na stretch araw-araw, gaya ng knee-to-chest stretch at seated spinal twist. Hindi kailangan ng E V N, kahit sa bahay, kayang-kaya. Iwasang matagal na nakaupo. Kung kailangan mong umupo, gumamit ng unan sa likod, lumbar support, at tumayo tuwing tatlumpu minuto. Iwasan ang pagbubuhat ng mabibigat na bagay ng walang tamang posisyon sa likod. Kung may nararamdaman pa rin, magpatingin sa barangay health worker para sa simpleng pagsusuri at referral. Ang kalusugan ng iyong likod ay susi sa lakas ng iyong mga binti. Huwag baliwalain ang pananakit ng likod, baka ito na ang ugat ng problema sa iyong paglalakad. Sanhi lima, kakulangan sa potasa at magnesium, tahimik pero delikado. Napupulikat ka ba tuwing gabi? O kaya'y bigla na lang nanghihina ang iyong mga binti kahit wala ka namang ginawa? Maaaring ito ay dahil sa kakulangan sa electrolytes, lalo na sa potassium at magnesium.
Ang mga mineral na ito ay mahalaga sa normal na paggana ng kalamnan, lalo na sa mga senior citizens. Kapag kulang ka sa potasa, maaari kang makaranas ng pamumulikat, panghihina, at maging irregular na tibok ng puso. Samantalang ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng pangangalay, pagkabalisa, at mabilis na pagkapagod. Sa mga baryo sa Bukidnon at Nueva Ecija, karaniwan na ang kwento ng mga matatandang bigla na lang hindi makalakad ng maayos dahil sa matinding pulikat, lalo na tuwing madaling araw. At ang dahilan? Hindi sapat ang kanilang nutrisyon at hydration. Narito ang mga simpleng paraan para ibalik ang balance ng electrolytes. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa potassium gaya ng saging, manggang hinog, kamote, at kangkong. Para sa magnesium, subukan ang mani, beans, chocolate na maitim, at buong butil gaya ng oatmeal o mais. Uminom ng maraming tubig araw-araw. Ang dehydration ay nagdudulot ng mas mabilis na pagkaubos ng electrolytes. Kung madalas kang pulikatin sa gabi, subukan ang mainit-init na paliguan ng paa gamit ang Epsom salt bago matulog. May magnesium ito na sinasabing sumisipsip sa balat at nagpaparelax ng kalamnan. At tandaan, may ilang gamot tulad ng pampaihi, diuretics, na maaaring nag-aalis ng mga importanteng mineral sa iyong katawan. Kung umiinom ka nito, mainam na ikonsulta sa iyong doktor kung kailangan ng suplemento. Ang pagbabalik sa tamang balance ng electrolytes ay hindi lang para sa ginhawa, ito ay para sa kaligtasan at lakas ng iyong katawan. Lakas na nawawala. Gawin ito bago mahuli ang lahat. Bahagi pito, Filipino, Lokalizao walumpu Paghahati dalawampu. Ang mahinang binti ay hindi dapat ituring na normal na bahagi ng pagtanda. Sa katunayan, ito ay isang babala mula sa katawan mo, isang senyales na kailangan mo nang magbigay pansin sa iyong kalusugan. Ngunit narito ang magandang balita, may magagawa ka. Sa bawat isa sa limang sanhi ng panghihina ng binti na tinalakay natin, mula sa pagkawala ng kalamnan, mahinang daloy ng dugo, pinsala sa ugat, problema sa gulugod, hanggang sa kakulangan sa minerals, may mga simpleng hakbang na makakatulong upang bumalik ang lakas mo. Hindi mo kailangang mag-ensayo sa gym o gumastos ng malaki. Isang lakad sa paligid ng bakuran, pagkain ng masustansyang ulam, banayad na ehersisyo habang nakaupo, o pag-inom ng sapat na tubig, lahat ito ay makakatulong upang mapanatiling malusog ang iyong mga binti at mapalakas ang buong katawan. Isipin mo, kung maglalaan ka lamang ng lima hanggang labinlima minuto bawat araw, maaari mong maiwasan ang pagbagsak, manatiling aktibo sa pamumuhay, at higit sa lahat, mapanatili ang iyong kalayaan. Huwag mo itong ipagpaliban. Simulan mo ngayon. Igalaw ang katawan.
Piliin ang masustansya. Kumilos araw-araw. At syempre, gusto naming marinig mula sa'yo. Alin sa mga limang sanhi ang pinaka nakaapekto sa'yo? Mag-comment ka sa ibaba, at huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa kapwa mo senior, at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman ukol sa kalusugan. Dahil habang may paggalaw, may pag-asa.